Good evening, guys. Mayroon tayong dalawang uh, gagawin ngayon. Ito ay babawasan natin ng bracelet.
May araw yan guys, oh. Sundan nyo lang yung araw pagbawas yan, oh. So hindi ko na tinanggal yung plastic guys para siya magasgas. So bali tatlo yung binawas natin mga kabags. His and her to mga, mga kabags yan, oh. Pambabae at panlalaki. So yung uh, panlalaki, yung panlalaki guys, wala pa yung lalaki. Yung babae pa lang yung nag-decide na bawasan. So mas mahaba dito konti compare dito sa side. Yan yung tamang pagbawas. Para pag nakasuot na sa rest, ano nyo, hindi siya babagsak ganyan kasi maiksi dito na side. So ang price niyan guys is four thousand five hundred. May discount pa yan guys. Parehas lang. At highly, highly recommended to mga kabag sa inyo. Mga gustong bumili ng ganitong relo, Santa Barbara and Polo Racket Club. Napakatibay. Guaranteed ko na yan guys. Murang-mura pa. At solid na stainless siya. Stainless steel. Pero kung nakaluwag-luwag kayo, bumili kayo ng Rolex. So yun guys. Thank you for watching. Hanggang dito na lang muna yung ano natin. Update lang tayo mga kabags. So bali tatlo nga pala yung binawas ko. Tatlo. Para. Tapos ibabalik natin tong bracelet kasi kailangan to guys. Lalo na pag pumayat yung may-ari. Para May extra bracelet siya. So hindi dito, sa kabila. Sa kompleto yan guys, oh. Pag bumili kayo guys, may warranty card yan. Yan. So ito, dito nyo lang makikita. Geolane Watch Store. So yan number niya. Gusto niyo mag-order o bumili, puntahan nyo lang. Text nyo lang yan. Cellphone number ba to? Ah, model number pala to guys. So search nyo lang Geolane. Siyempre shout out kay Sir John, kay Itang, tsaka kay Moon. Kompleto yan sa warranty card. Ganda ng warranty card niya guys. Oh. Pwede nyo nga ano, kayo mag-withdraw. Tapos dito natin ilalagay yung extra link. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Siyempre, papakita ko sa inyo. Bye-bye. Ingat kayo and God bless.